So welcome back guys sa ating uh, YouTube channel, Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, pag-usapan natin. Ito, tanong ng mga katropa natin, okay ba na magpurga ng baboy sa araw ng pagwawalay? <clears throat> Purga ng inahing baboy ang pinag-uusapan natin guys ha. So ito guys, usual practice ng mga katropa natin na nagwawalay guys ng baboy. Minsan ah... Uh, napakalayo, di ba? Sa ika forty-five days pa. Pero dapat guys, gawin na nating sistema yung pagwawalay ng baboy sa ika twenty, between twenty-eight days to thirty-five days para at least mas maagang pagwawalay ng mga baboy natin, ng mga piglets, is mas maagang paglalandi ng ating inahing baboy. Mas maaga siyang makaka-recover para makapaglanding muli. Eto na guys, para maging mas profitable ang ating uh, negosyo ng pagbababoyan. Eto na, okay ba na magpurga sa ganong uh, sitwasyon, sa ganong sistema? Ayos na ayos po yan guys. So usually, uh, nagwawalay ng baboy sa ika twenty-eight days at saka ika thirty days, lalong-lalo na yung mga commercial farm. Uh, talagang usual practice na nila yung maagang pagwawalay ng mga piglets mula sa inahing baboy. Yun nga, dahil sa kadahilanan, gusto nila maging mas profitable, mas maagang maglandi yung baboy, mas maagang makarecover. At ano ba yung mga pwede natin gamitin? Pwede tayo guys gumamit ng uh, Ivermectin, napakaganda niyan talaga, very effective sa baboy. Pwede rin guys yung Dectomax at pwede naman yung Latigo uh, one thousand, diba? Yung mga katropa natin talagang Latigo one thousand yung uh, uh, ginagamit. Pwede rin guys yung Levamisole kung talagang nagtitipid tayo. <clears throat> Eto na. Aha. Doon sa mga katropa natin ng mga backyard hog raiser, Latigo one thousand na nasa sachet, uh, uh, Levamisole na nasa sachet. Ayos na ayos yun gamitin mga katropa kung talagang nagtitipid tayo. Pero kung mayroon naman tayo guys uh, mga pangbakuna, sapat na budget para at least talagang pati mga galis-galis ng baboy ay matanggal, eh gumamit na tayo guys ng Dectomax o kaya Ivermectin. Kasi very effective talaga sa katawan ng baboy, pati yung mga galis-galis talagang super tanggal. At uh, talagang makikita natin guys yung resulta sa mga alaga nating baboy. Ito lang, ingatan natin kapag gagamit tayo guys ng bakuna, make sure na tama yung uh, uh, area ng binabakunahan natin. Minsan kasi guys talagang ano, dahil um, uh, <clears throat> hindi wala tayong sapat na kasanayan kung saan-saan na lang tayo nagtuturok sa baboy, which is nagre-resulta minsan na nababali, uh, napipilayan yung ating mga alagang baboy, nagkakaroon ng uh, bukol-bukol, tapos minsan Uh, yung mga ugat-ugat ng baboy talagang namamaga pa. So, kung wala tayong sapat na kasanayan at hindi tayo guys marunong magbakuna, magpatulong tayo dun sa mga katropa natin na talagang sanay na, kahit dun sa mga technician ng mga feeds company. So, maaari silang makatulong sa atin para at least matulungan tayo sa tamang pamamaraan ng pagpupurga sa baboy at pagbabakuna na rin.
So eto guys, kung talagang ano, kung talagang nagtitipid kayo o kung talagang hindi kayo marunong guys mag uh, uh, turok-turok yung mga ivermectin o kaya Dectomax, so gamitin nyo na lang guys Latigo one thousand o kaya yung ano, Levamisole para at least uh, super safe ang inyong mga alagang baboy. Maaari nyong ihalo sa pagkain sa baboy o maaari nyo namang ihalo rin sa painumin ng baboy. Bahala na kayo guys kung saan kayo mas komportable. Basta ang importante, make sure na laging healthy ang ating mga alaga. Importante rin na pinupurga natin sila bago natin pasampahan para at least maging ready sila at maging healthy rin yung mga piglets na iaanak nila. So yun lang mga katrops.